Pag-aakalang mabaho ang sarili, isa palang sakit. Kung ano ito, alamin. Minsan nararanasan nating ma-conscious dahil akala natin nangangamoy na tayo. Ngunit alam mo ba na para sa ibang tao, seryosong problema pala ito? Ito ay dahil mayroon silang sakit na tinatawag na olfactory reference syndrome. Ano nga ba ang nararanasan ng isang tao na may olfactory reference syndrome? Tara, alamin natin yan. Ang olfactory reference syndrome ay isang halimbawa ng obsessive compulsive and related disorder. Isa itong psychiatric condition kung saan naniniwala ang isang tao na mayroon siyang mabahong hininga, mabahong kilikili, mabahong utot kahit wala naman talaga. Nagdudulot ang olfactory reference syndrome ng extreme social anxiety, paranoia at isolation. Kadalasang iniiwasan ng mga apektado nito ang pumunta sa social events, maging sa trabaho dahil nahihiya sila sa kanilang amoy. Kahit sabihan silang wala naman silang amoy, hindi sila naniniwala. Napagkakamalan din nilang ang mga aksyon ng iba gaya ng pagsinghot, pagtakip sa ilong o pagbubukas ng bintana ay dahil sa amoy nila. Mahalagang mabigyan ng tamang atensyon at pangangalaga ang mga taong may obsessive, compulsive and related disorders sa pamamagitan ng maayos na edukasyon at suporta mula sa mga mahal sa buhay at propesyonal, posibleng malabanan ang mga hamon na dulot ng ganitong mental health illness. Ikaw, paano mo tutulungan ang isang taong may olfactory reference syndrome?
DWIZ Research Report. Report.